two, part two guys, part two sa aking pagbablog. Ito naman kapatid ko. At, ay, mama, papa, ten. Ano, dun ka. Ah, hindi makita yung ano. ten. Tapos ito. Same talaga siya guys. Same na same. Same na same. At yung isa rin, same na same. Tabi. Hi Lucas, sana magustuhan mo ito. Cellphone to, char. Cellphone na naman, tapos may char. Ay. Uy, ate ko, huwag kang ganyan. Naninira ka naman ng followers mo. Joke lang. At ito yung pinakamalaki sa kanya.
Power, power.
So, unbox time. Mamimili muna ako ng isang i-unbox ko. Pero, by the way, uunahin ko ito. So, ito na, ito na lang. Maliit na lang unahin mo. Ito na lang unahin mo. Unya na yan. Unya, mamaya na yan. Bisaya ba di ay kuno? Nakalimot ko sige kog Tagalog. So, magbisaya ta. Let's go, unbox time.
Mm, sige.
Dungan ta. Ano oh.
Ah, baka.
Ano oh. Suko ni.
Ano man eh?
Nice kini siya.
Gisi ako ba?
One, two, three.
Ko.
Go. Unsa na eh? Loko. Wala day. Maoy. Saman, saman. Pangit. Wala, ito gid akong ganahan. Siya ni El. Bata na lang. Lo, may bigay pa siyang marker day. Ato daw ni Mark di para magwapa. <laughs> Gwapa na ka. Ato daw ni iswatch. Blue. Wala day, gwapa ko. Ay. O A, O A. Yung sa akin. Halata naman, di ba? Wow. Ay, cheers. Pero na-amaze talaga ako sa binigay nila. Oh my God. Oh my God. Oh, thank you. O A. Mm, thank you so much, Eliza. Eliza at kanino? At Kiana.
Thank you, Alisa.
Kiana at Eliza.
Thank you, Alisa.
At ito, di, si Kiana nagbigay sa iyo, si Eliza sa akin.
Thank you, Alisa.
Ba't may mga sulat? Parang ginamit na to ha? Cherise! Ako na nga, binigyan ako nagalit. Eh di wag ka na lang bigyan. O A mo. Wag ka na lang bigyan. Pero by the way, ipapamigay ko rin to. Papamigay rin namin ang mga natanggap namin regalo dahil hindi na magagamit sa atin. Pangit.